Guys, wag lumabas ang aroma guys.
Ala, yan na sunod siguro.
Ilagay nyo na yung ano guys, yung pusit ba o bangkutak guys.
Sarap! Oo, mm, nam nam nam. Nagutom na.
Laki mo din.
Itadakimasu! Alright, kain na tayo, men.
Hmm, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka.
Silat. Silat, kain na.
Ah, kain na, kain na. Usog kunti, usog kunti, ah.
Game, game. Thank you, Lord.
Ubos mo yan sa tunga. Yo, what's up minasan? Konnichiwa. To this video ay magluto tayo ngayon ng seafoods dahil uh, nung nakarang gabi nakahuli kami at nagyaya tayo sa mga kasamahan natin na dito sa bahay kumain para masaya. Uh, salo-saluhan namin yung mga huli namin. So, at tara mga par, samahan niyo kami magluto. Ayan guys, busy-busyhan na yung mga tropa natin guys, oh. Ah, sarap. Ayan, busy-busyhan na sila mga tropa natin guys, oh. Ayan, si Rex ang magluto ng adobong pusit. Ayan, tinulungan ni Kinit. Ayan. Grabe. Solid, oh.
Boss. Ay, parang Vinson, Vinson, Vinson.
Busy-busyhan na guys. At yung isda, dirito na rin.
James Bond ka daw.
Tapos, tapos na yung calamares.
James Bond.
Kaya mga galawan ba?
Ayan, tapos na kalama, tapos na yung
three hundred lang yan, boss.
Saan?
calamares.
three hundred.
Atre?
Ito naman para sa tinula to mga kaparts. Yan, para sa tinula yan.
Hindi natin magkilaw.
Mamaya stipot ka lang dyan. Ha?
Welcome to my vlog, ha?
Na.
Na, dito na ako.
Oh, na, boss? Punta, gulayan? Yan ba, no? Boston?
Lah, may bagong ano ah.
Yeah, guys, welcome to Luto Luto.
Lah. Oh, ang kurot. Haglok magkuhan. Bisik.
Puti mo sa nina good part.
Natin to guys. Gamitan natin to. Luto na to guys.
Kaya yung tao dyan.
Ayan.
Wala tigil mo yan, kasi
Ano? Yung lamang ko sa sala?
Bising-bising yung dalawa guys oh.
Hindi nila napababa yung wala na yan.
Ang
Forty na ba?
Guys, sa Japan guys, kung masipag ka lang, hindi ka talaga mag-ulam ng itlog. Basta masipag ka na pumunta ng dagat. Andito na yung ano eh.
First journey.
Dito na yung mga isda sa tabing dagat eh.
Ano? Yung itlog.
Ilan?
Ah, bili na ako.
Sabi niya.
Ano si ate? Grabe ko si Nero. Saan galing yan?
Galing ko ito, ay.
Dubai?
Dubai to.
Australia, Canada, New Zealand.
<laughs> Ala, grabe, daming lugar ah.
Grabe. Ikaw yung bata ni Chief Boy Logro?
Ala.
Ay.
Grabe,
Ayan guys, luto na ang ating pritong isda at calamares. Ang hinihintay natin, tinuna lang, tinulang isda na lang at adobong pusit. Alright.
Alex.
Guys, kailangan talaga mag, mag-adobo ka. Unahin natin mantika. Oo, oh, di ba?
Yeah, mantika.
Unahin mantika, Chef. Unahin.
Konting mantika lang.
Ala. Yeah.
Konti ano lang, konting ganun lang.
Ah, oh, tapos i-ganon-ganon mo. Siyempre, di mawala yung sibuyas. Magkasama yan at saka bawang.
Para magsalita ko lang dito.
Oo. Oh, sige. Tara.
Ay, ay, Chief Cook.
First of all guys, painitin muna natin tong mantika guys.
Oo. Eh, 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 hinamo yung sounds para di tayo makan.
Ano na ka man?
Wait lang, wait lang.
Simpleng adobo lang tayo guys.
Okay.
Yellow kay Princess. Ano yan? Bukas na on niya.
Yung iba, inuuna yung ano, yung garlic.
Ala, garlic. Siyempre, magkasama yan, garlic eh.
Garlic, garlic matik yan guys, garlic guys.
Guys, garlic. Siyempre, yan talaga kumot sa mga pang-adobo, no?
Garlic, di mawala yan guys.
Bayaw ba? Magay ka ba? Eh, eh, oh, wala ba?
Until then, can step guys, luya guys.
Luya, second step, luya.
Pangpawas kuan ba?
Ala.
Pangpawala sa ano guys, sa mga bad ano ba?
Oh.
Palabasin lang natin ano ito guys, yung aroma.
Ala, grabe. Hinama kasi.
Aroma guys.
Hinam, hinam, hinaan.
Pag lumabas ang konti aroma guys, sunod na natin yung ano guys.
Siyempre, inyen.
Onion.
Ah, download ko na ng games. May board ako, naka-board.
Onion o ano, sa Nihongo guys, ano guys?
Yan bro.
Tamanegi.
Ah, <laughs> galing.
Eh!
Saan ko eh. Diyos ulit. Diba?
Ah, palabasin lang natin yung ano guys, katas.
Ah.
Katas.
Diba? Ah, yan.
Guys, wag lumabas ang aroma guys.
Ala, yan na sunod siguro.
Ilagay nyo na yung ano guys, yung pusit ba o bangkutak guys.
Ah, sarap.
Eh!
Oo, no. Kumaramdam. Nagutom ako ah.
Haluin nyo guys, para yung ano,
Lalo yun na.
luto guys. Yara.
Yara, yara.
Haluin nyo lang to guys.
Kasi sa pusit guys, eighty percent may tubig yan guys.
Oh, matik yan. Bale, ano siya? Mag, mag, lumabas yung katas sa pusit.
eighty percent ng pusit guys, tubig. Kaya magtutubig lang to guys, huwag nyo nang lagyan ng tubig, magtutubig to guys. Kaya mo na lang Bart. Okay, na Bart eh.
Ah. Di karaw-karaw na ni Rex, guys.
Mekos-mekos mo lang yan, insan.
La, <laughs> grabe.
Insan, mekos-mekos mo lang ito, insan.
Ah.
<laughs>
Migos-migos ba? Alright. Next step, ang sunod nating putahe ay tinulang isda. Ako naman ang kumana. Uh, oo.
Ayan na.
Stipot na kayo dyan mga bata. <laughs> Anong gagawin natin?
Ah, uh, eh, lagyan natin na black pepper.
Lagyan mo na ng... Ha?
Black pepper.
Ah, grabe. Slangis ah. Slangis yun ah. Sa tagas.
Ay, ground, ground black pepper.
Ah, grabe slang ah.
Okay guys, tama na yan guys.
Next step.
Ah, uh, next step, ah, uh, mekos-mekos again, syempre.
Migos, <laughs> migos, migos ba?
Syempre, mekos-mekos mo lang ulit yan guys, para ano ba, yung mga specimen, maano niya lahat, masakop niya lahat ba.
Grabe. Ah. Ah. Malang, ma, talaga kumapit, no?
Oo. Yan, pag na mekos-mekos mo yan, magandang mekos-mekos lang.
Ah. Silat ah.
Sunod guys, toyo ng ano guys, toyo ng girlfriend nyo at asawa nyo guys, ilagay nyo guys.
Yay. Oh, ba baka naman, baka naman toyo dyan. <laughs> Oh.
Hindi to sponsored guys ha, baka sabihin nyo sponsored lang ng ano, Silver Swan, Silver Swan.
Oh, oh, disclaimer lang sa Silver Swan. Oh, baka naman ah.
Baka naman.
Uh, no kapag no disclaimer yan ah. Hindi kami nag-endorse sa ano, anumang product. Alright.
Kabayers toyo part oy.
May toyo, meron pa.
Ano pa?
Taas ka na dyan.
Guys.
Ano yan, Rex?
Sumili labay, ibutan na tanan.
Lah.
Ilagay na lahat guys.
Yan yung ink niya.
Ink ng ano guys.
Papatamis ba?
Mm.
You know, mamaya maitim na yan, men. Paitiman ng ngipin kay mamaya. Paitiman ng ngipin, paitiman ng ngipin.
Lima ng ipin to guys. Tas isang katutak na sili guys para may pangpael ba?
Ah, isang katutak na sili.
Pangpael guys.
Oh! Uh.
Pangpael.
Ayun.
Alam niyo na yan guys ang
Grabe dami yan, mahanghang yan. Kala mo lang di manghang yan.
anghang yan eh.
Manghang yan, men. Let's eat na guys. At kami kakain na. Ito, yan.
Yung pusit na ni
Budol fight kami ngayon mga kaparts.
Okay na, okay na.
Dito. Ay, meron pa dito inihaw pala. Kunin mo. Meron na doon sa sabaw ha. May sabaw na doon.
Oh,
Oh, hindi, kuha ka lang.
Bye.
Silat.
In your arms.
Sa atin na yung pag pagbabawi niyan.
Kuha, ginamit ko lagi. Ay.
Tira mo.
Kahit straight, you know? Game, game five, game six ni.
Tira mo lang si bata ah.
Tawag tag kamot be?
Ha.
Iya, basta bay.
Sa atin na.
Na, bate na.
Kamay-kamay lang.
Game five baka sa kanila pa yung game five coach.
Naka-plastic din guys, kaya malinis din yan. Plastic, kaya nakabalot sa plastic.
Kaya malaki bayaran sa tubig nyo.
Alright.
Ha? Lakas tubig nyo.
Ah, sarap.
Ah, Bart, kaya malakas ang tubig.
Bert, di Bert.
Ha?
Kaya pala malaki bayad tubig nyo ha.
Ya, mo na yun.
Malakas ba tubig nyo? Bayo.
Mm.
O lagi na bay.
Happy birthday, Bart.
Ay,
Happy birthday, Bart.
<laughs>
Happy birthday, Bart!
Okay, guys.
Popo dyan, guys. Upo. Picture mo, picture, picture.
Food trip.
Picture, picture. Doon yung camera ba? Kuha lahat.
Mm.
Picture, Bart.
Dami lang.
Ay na,
Thank you,
Lang.
nagiging na ako na.
Lord.
Okay, okay na. Laki mo din.
Itadakimasu! Alright, kain na tayo, men.
Hmm, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka.
Silat. Silat kain na.
Okay na, kain na. Usog kunti, usog kunti, ah.
Game, game. Thank you, Lord.
Ibos mo yan sa tunga. Ya, ibos tunga ba? Kanang ano, adobo.
Amber.
Yan, sarap, sarap.
Oh, buka, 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 buka.
Nag nag nagkuhan ka, Bart? Vlog ka?
Mm. Mm.
Send ka na, send.
Batik yan, men.
Vlog.
Mm.
Wash out, guys.
Mas out. Dito yung, dito yung ano, pinag sikapan namin bawat gabi.
Legit bang
Mm.
Hindi lang ako.
Yan guys, get ah.
Bang putak bro.
Mm. Up. Flex boy.
Ay, Bart.
La, ang sulit. Kakain guys.
Ikaw, Bart na.
Mm, okay lang. Ah, saya-saya namin.
Oh.
Wala na.
Isda, oh. Lagay ka dyan, oh, para dalawa yung ano yun.
May, may pandali ah. May pandali ba
Lagay mo dyan, oh, para dalawa ni ano ni Iboy.
Bro, dito ka.
Ano? Mayo ah.
Roy.
Ay, ay, no. Isda, oh.
Hmm? Dito ka.
Pala, palagi lang, sir. Palagi, palagi.
Dito ka sa gitna.
May plato ko ha.
Adobo.
Meron? Top dun sa ano, no?
Yung ulo, ulo, yung ulo, yun naman, yung anong nakalagay dyan.
Sababayo.
Yun. Yun.
Calamares.
Sabay.
Brad.
Silat ah.
Wala sipon.
Next. Soft drinks tayo, soft drinks, no?
Hmm, bili tayo. Bili tayo.
Ah.
Okay, ako bibili.
Yeah.
Kaya ka muna.
Yeah, sabon tayo.
Ipit kong bilbil ko.
Yung nakaporma nun.
Ipit kong bilbil.
Hmm, sarap ng bangkuta.
Tahimik ah.
Dapat ang dapat na huli ni Naro.
Gawa niyo.
Naro boy.
Ha?
Mm.
Dapat ano, lima ba?
Papart yan?
Ano ba ito?
Hmm?
Ito ba dyan? Okay pa yung tabat.
May pula po.
Ano?
Kulapo.
Ulit ba? Roy!
Uy.
Hmm, dito ka.
Mm.
Ay, inihaw oh.
Katampis ng danggit, no?
Oh,
Meron ako.
Big, may ano rin, Big? Anong ima? Baso ba?
Baba.
Habab.
Habab.
Hubhob.
Di ako ba ko? Hindi, dila.
Oh, oh.
Um,
Wow, tali no?
Hmm?
Excuse me ah.
Big, ano ba? Na. Ya, ito ba? Ay, may sopa naman. Ito, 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 ito.
Ito ang bilbil, Robert.
Ano ba?
Biyab, bayaya sa dagat sa ido, biyaya.
Hmm? Ya, ya.
Mm.
Oh.
Oh, naro, okay lang dyan?
Ay, mm. All goods.
Hmm. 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 Ini dito, dito.
Dara bay.
Guys, oh.
Kulang sa anghang.
Pusit ang press.
Walang anghang ah.
Press na press.
Wala.
Sisili na ba yan?
Na. Kagat ah.
Mm. May kanin ba doon? Maghukasukad ka?
Ang balawang oh. Putang. Kanin, kanin.
Bom. Kaya pa, bagay ka dito. Boy, may kanin lahat ng nasugar yan. Yan na mo. I... Survey mo. Ha? Init eh.
Oh. Gusto.
Ba?
May ano no? Ano ano?
Ah. Rex boy.
Ay.
Ah. Sigop sabaw. Oh. Mm. Up.
Sige.
Ah, grabe.
Grabe danggit ba?
Silat ah.
Hmm. Ano dalas?
Kanin, kanin.
Thank you, Dallas.
Panalo Dallas. Thank you, Dallas.
Isang beses parang nanalo, tingnan mo celebration namin oh. Pag nakatatlo pa yan, lalo na. Baka lechon na yun dito.
Eh, timi-timi dia kayak celebration eh.
Dallas for the win.
Part, I love you. Pe, pe pera, pakas out.
Isip. Dito boy, lagi mo ibang boy. Iba, yan. Mm. Yan, yan, yan. Mm. Yan. Mm.
Grabe.
Mm.
Buti na lang di manghang na.
Talab na.
Ha?
Talab.
Walang anghang?
<laughs>
Umpisa na ng Dallas. Kawasakin na nila yung Boston.
Sa akin ang balon.
Maintain lang ba, maintain.
Hindi nang gano'n, gano'n lang defense nila. Oh.
Mm.
Matik yun.
Sa akin ang balon sa game.
Mm. Nakaabang kasi yung balon doon.
Swerte ba si Erming?
Hmm?
Swerte sila.
Wala ba patak gabi?
Hmm? Ang ganda ng movement nila.
Diba ba? Pag-aralan naman ang gusto niya ng gagawin niya.
Iwas na si Luka sa foul.
Ayaw na, Bray.
Mm.
Puta nga nga. Malabas na sipon ba?
Na?
Oo.
Oh, may gusto.
Wala nga eh. Ano ba?
Mm.
Ulit niyang hangin.
Ah, grabe mamal eh.
Danggit. Danggit eh.
Okay na.
Mm.
Hmm.
Okay. Oh. Good. Ah. Thank you Lord sa biyaya.
Dalas yan?
Nandiyan Dallas. Dallas.
Biyayang Dallas ba yan? Part?
Ha?
Biyayang Dallas?
Mm.
Ito talaga yan.
Malalaman natin yan kung sino nakarami sa atin pag nagtimbang tayo doon.
Ano? Ano masabi mo? <laughs> Sapul na sapul yun ah! Ano yung ka-istorya ni mo? Sir, boss, amo manager.
Sarap, sarap, sarap ang bangkutak.
Oh. Eh, mga... Atay, mga kami.
Thank you, Dallas.
Dallas.
Nakabawi kami.
Boss Johnny!
Oh, shit.
Salamat, Shopee.
Anghang.
Kajut lang sa... Kajut lang, good.
Oy, shout out. Cash out.
Ah, mo na yung pinuno. Dalawa pinuno. Si, pero ito, ito siguro pinuno sa...
Hmm.
Sa na yung part? Sa may istorya?
Pinuno one, pinuno, ay pinuno one, pinuno to.
Ah.
Pulang araw, pulang araw.
Angkol ba? Angkol?
Hunto uy si Katades.
Mm.
Part, surprise part!
Uy, wala akong.
Ah, kani, kani mo yung manager na mo? Soft drinks part.
Limandaan lang, limandaan. Bigay mo na Roland.
Ano, naka-video ka ba ito?
Part!
Vlogger yan, vlogger.
<laughs> Tama-tama! Ah, yan, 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 manager, manager, ano?
Surprise, surprise.
Kuha ka doon kay Ate Aling. Sa sahod na mabayad.
<laughs> Palista mo.
Doon sa tindahan, la Ate Aling.
Hindi mel.
Ang mabayad sa sahod.
Pag, ab- alam niyo na, pag itim ang sabaw, alam na this.
Mm.
Alam na.
Ah, basta mo, anong... Ah, tuwarag yun. Sapul na naman. Part, gamig ko na ba? Kaling...
Lamig kayo.
Gamig, sa nga, memes na yun. Isa pa, isa pa, isa pa. Ah. <laughs>
Tibay sa angang ah.
Sapul ah.
Oh. Story na yun.
Ayo, anghang.
Ikaw may bida dire.
Busugan ako eh.
Ah, busog ka na.
Silat ah. Yan totoong silat. Bay, bay, bay.
Grabe lang po eh.
So hanggang dito lang mga kaparts. Thank you for watching. Matane, dumu arigato gozaimasu. Bye bye.